Si Asec Irene Dumlao. Magandang umaga po, Asec.
Magandang umaga, Manong Ted. Magandang umaga D J Chacha. And magandang umaga rin, of course, sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Ayan, maraming salamat, Asec, for being with us today. Unahin na natin ano, yung nabanggit ni Manong Ted tungkol po dito sa pagbabawalan na nga ng D S W D yung mga politiko na makisama at makiisa sa pamimigay ng cash aid or ng ayuda. Pero po pwede po silang nandoon pa rin on the side to monitor.
Talaga, talaga yan, una mong tinanong, ha?
Ito muna, ito muna para magkatapusan na.
Talaga diyan ka interesado, ha?
Interesado talaga ako dito kasi nung nakaraan nagkaroon ng issue dito tungkol kay Senator Bong Go, di ba? Nagrereklamo siya, naalala mo yon?
Ah, akala ko nasuntukan.
Hindi yun, <laughs> iba yun. Hindi yun. Pwede rin yun. Pero ito nga, Asec, uh, pa, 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 paano pong sistema ang mangyayari kung sakali?
Well, D J Chacha, uh, gaya nga ng sinabi ko naman dati, di ba? Of course, we value yung ating partnership with our local officials.
Yes.
And of course, uh, iginagalang natin sila, no, bilang sila ay may mandato nga rin, no, na suportahan din ang uh, D S W D, especially doon sa mga itinutuloy sa ating mga programa. Ngayon po, kung halimbawa meron po tayong mga isinasagawang mga payouts, lagi lang naman po natin ini-stress na it, ang activity na iyan ay uh, uh, D S W D activity at tayo po yung nangunguna doon sa pagsasagawa ng mga distribusyon sa mga tulong sa ating mga kababayan. Kung gusto po nilang mag-observe, of course po pwede naman po nilang gawin yan dahil of course, uh, lalo na, lalo na yung ating mga legislators, meron po silang mga oversight functions, and yung ating mga uh, L G U officials naman ay, siyempre sila naman din ay katuwang natin, uh, nagpo-provide sila ng venue, ng resources para maging maayos, no, yung ating mga payout activities.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yeah, they can uh, come and observe, but uh, yun nga po, uh, D S W D pa rin po nangunguna doon sa mga uh, isinasagawa nating uh, distribution.
Oo, so wala na, hindi na mangyayari po yung photo op with the politician, wala na rin yung mga kanilang tarpaulins, wala na pong ganun. Mag-o-observe na lang sila kung gusto nila.
Yes, uh, that's that's correct, uh, D J Chacha. And uh, of course, tayo naman ay tatalima, no, doon sa mga existing na mga guidelines pertaining to, halimbawa, yung sa mga posting ng tarpaulin, dahil meron naman pong mga C O A regulations on that.
Okay, so at least malinaw po ngayon, bawal na iaabot kay mayor or kay vice mayor or kung kanino man yung ayuda na galing sa D S W D, bawal ang tarpaulin, bawal na rin pong sila mismo ang magbibigay, but they can observe. Malinaw na malinaw.
So who will police? Ma'am Asec.
Um, napakahirap po ng katanungan, ano, <laughs> Manong Ted and, and <laughs> D J Chacha.
<laughs> Sa amin, who, who, <laughs> oo, who, oo, who, who, who will, who, who will check kung talaga yun po ang ginagawa kung sakasakali?
Uh, You know, Manong Ted, um, it's always the vision of the D S W D to have empowered citizenry, particularly doon sa ating mga mahihirap na kababayan. Kung kaya nga po sa lahat ng mga impormasyon ibinabahagi natin sa kanila, talagang sinasabi natin na, you know, ito ay programa ng D S W D, ito ay tulong para po sa inyo. Now, in terms of dun na, sa nabanggit nyo sa pagpupulis, uh, sa pagtitiyak na maayos, uh, sumusunod sa mga panuntunan, we would like our partner beneficiaries to do that because they have been empowered, they have been given with the uh, right information.
Oh, kumbaga eh wala namang tauhan ng D S W D na mag-inspeksyon, 'di ba, kapag may mga pinamimigay ng mga tulong. So dito um, yung yung presensya mismo ng D S W D, uh, yung officer doon perhaps, no, yung taga-region o taga-province, they can just take note and what, report to your to the main office na meron po nakialam ditong politiko, hindi ho namin masaway kasi baka magkagulo, eh pinapaalam namin. May ganun kaya?
Uh, Manong Ted, uh, ito yung nabanggit ko na uh, sana itong mga partner beneficiaries po natin ang mag-inform sa D S W D dahil alam po nila kung ano yung tama, ano po yung nararapat.
Mm. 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 Oh, okay. Sige po. Sige, sige. Oh.
Eto, punta po tayo dito ano kasi magsisimula na yung validation ninyo ngayong Mayo, pero ang rollout po talaga ng uh, pamimigay ng ayuda will be on July.
Mm. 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 Mm.
Uh, dito sa three hundred thousand families. Ang kasama dito, dalawampu't isang probinsya at sampung region. San po yung mga first target?
Ano munang klase yan ng ayuda?
Eto muna. Sige, para mas hindi lang po malito yung mga listeners and viewers natin. Etong ayuda na ito, anong kinaibahan na nito sa mga nauna, yung, nauna ng ayuda na ipinamimigay po ng D S W D?
Sige po. Uh, Manong Ted, D J Chacha, unang-una, let me correct mo, let me correct po, ano, if you allow me, uh, ito po ay conditional, may condition po. So, hindi po siya ayuda, hindi po siya dole out because bago po makatanggap ng tulong yung ating mga kababayan, they have to comply with specific conditions.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, pangalawa po, ito yung Walang Gutom twenty twenty-seven or the Food Stamp Program. Ang layunin po ng programa na ito, bawasan yung bilang ng mga Pilipino na dumaranas ng involuntary hunger and malnutrition. Pangalawa, na tutulungan din sila na magkaroon ng trabaho o mabigyan sila ng kasanayan para ultimately maging productive member sila ng community. Tama po yung nabanggit kanina, meron tayong isinagawa na pilot implementation. Ito ay uh, isinagawa natin last year, particularly in Tondo, Manila, Dapa, Siargao, uh, then sumunod San Mariano, Isabela, Garchitorena, uh, Camarines Sur, and then Parang Maguindanao. Less than three thousand uh, household beneficiaries po yung sakop nung uh, pilot implementation.
And uh, this, uh, this year nga po, uh, magkakaroon tayo ng scale up, uh, wherein we will be having additional three hundred thousand household beneficiaries. Sila po ay mapipili uh, based on the listahanan, and they are located in twenty-one provinces in ten regions po.
Okay, yung po listahanan na yan, ang gumawa po, ang gumawa po niyan, gumagawa niyan, uh, sino po?
Uh, ito pong listahanan three or the National Household Targeting System for Poverty Reduction ay isinagawa po ng D S W D and we are managing nga po the list.
Mm. Mm.
Uh, Manong Ted, dahil magsasagawa tayo ng scale up, of course necessary na magkaroon tayo ng validation dahil uh, na, gusto nating matiyak kung yung po bang mga household na yon ay nandun pa sa mga lugar na andun nakatira pa po sila doon sa mga munisipyo na yon when uh, uh, we know naman na nagkaroon of course ng mga changes, ano po, dahil yung listahanan ay sinagawa natin in twenty nineteen.
Ah. Sige po. Uh, so ma'am, an- ano ho ang uh, an- uh, kung, kung hindi kasama ang tag- mga four piece dito, may S E P, paano po iyon, uh, paano pagka, paano, papa, hindi nga, hindi nga, hindi nga, paano yung pagkakaiba?
Kanina may sinasabi siya eh, may conditions daw. Oo.
Kasi yung four piece siya, may condition din.
Yun nga eh. Oo. Yes, yes.
Alright? So, yung four piece, identified natin kung gaano kahirap ang pamilya yon.
Mm-mm.
Oo.
So, anong pagkakaiba doon sa pipiliin mo naman na kasama sa listahanan na ito natatanggap ng food, uh, ano na, food stamp na ito, Ma'am Irene?
Correct. Foods, oh, mm-hmm.
Yes. Manong Ted, kung matatandaan po, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program is an investment in the human capital, particularly in the education and health of children beneficiaries.
Mm-mm. Mm-mm.
So para pa mapabilang tayo doon, kailangan may anak ka age eighteen years old pababa.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay? Para nga po sila yung imo-monitor natin. Ngayon dito po sa Walang Gutom, ito po naman may mga mahirap din pong pamilya kasama sa Poorest of the Poor na wala naman pong mga anak na eighteen years old pababa. So sila po yung ilan doon sa mga mapapabilang dito.
Okay.
But of course, kasama na rin dyan yung mga households na meron pong lactating mothers o mga pregnant women.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi nga po, isa sa mga objective nito ay of course, improve yung uh, or address yung malnutrition.
Mm-hmm.
Alam naman po natin ang pangangailangan ng mga buntis at mga nagpapasusong ina ay uh, iba po, no, doon sa uh, uh, dahil nga po doon sa kanilang uh, sitwasyon na pangangailangan ng kanilang growing fetus and of course yung kanilang uh, infant.
Ah, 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 ah,
Yeah. Um, nabanggit ko kanina, Manong Ted, yung dun sa conditions. Um, unang-una, kinakailangan mag-attend yung mga partner beneficiaries natin sa ladderized nutrition education and uh, productivity enhancement session. Uh, kinakailangan din mag-participate sa mga job facilitation o doon sa mga uh, livelihood activities uh, that we are conducting in partnership with DOLE and TESDA.
ah, mm.
Mm.
Now, kapag sila po ay nakapag-comply dun sa mga conditions na yon, yung ating mga partner beneficiaries will receive three thousand pesos worth of food credit through their electronic benefits transfer, um, uh, E B T card.
Mm. Ah.
Wala pong cash na ibibigay sa kanila.
Oo.
Credit po, food credit po yan.
Mm, mm.
At itatap lang nila yung kanilang E B T card sa ating mga accredited retailers o mga Kadiwa stores, and they will be able to purchase ano po yung kanilang mga uh, food items.
Ilang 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 months ito, Asec?
Um,
Ah, ilang months itong monthly na to?
monthly po ito, and they will, the program na no will be running for three years. So thirty-six months po sila natatanggap ng mga food, ng monthly food credit.
Ah.
And of course, they will be attending nga po yung nutrition education sessions and then the uh, productivity enhancement sessions.
Opo. Okay. So, ma'am, ah, dito kasi hindi ah, limitado po lamang yung dami nito, 'di ba, sa buong Pilipinas. Identified lang yung mga lugar na ito, di po ba? Tama ho ba ito? Mga three hundred thousand families?
Uh, tama po iyan. Uh, for twenty twenty-four, we will be covering three hundred thousand uh, uh, households.
Oo. Mm.
And then by next year, of course, magkakaroon tayo ng karagdagan na uh, six hundred, uh, yeah, magkakaroon tayo ng karagdagan para ma-cover naman natin ay six hundred thousand. And then by twenty twenty-six, titiyakin natin na lahat na po ng one million na uh, poor household na kabilang doon sa listahanan na nagpo-fall din sa criteria na food poor ay mako-cover na po natin.
Okay. Mm. Sige.
Kasi Manong Ted, doon po sa ating listahanan three, meron talaga doon na one million uh, poor households na nagka-classify as food poor.
Okay, sige. So, ma'am, ito hong uh, binabanggit nyo na mga partner ninyo na mga retail uh, outlets na ito. Maliban sa Kadiwa, ano pa ho itong mga pa- maaaring puntahan nila ng mga tindahan? Kasi hindi ho naman lahat ng lugar may Kadiwa eh.
Tama po, Manong Ted. Meron tayong mga accredited private retailers.
Okay? Aha.
So sila po yung ating pong na-engage. Ano po.
Mhm.
Uh, currently, with the pilot implementation, we have eleven private retailers and nine Kadiwa uh, stalls. But of course, because of the scale-up, we uh, expect na dadami pa po yung bilang ng uh, mga accredited natin ng mga retailers.
Ano ho yung mga ano na yon, tindahan na yon? Ano yan? Pure Gold? Ano po yan?
Um, ito yung mga, Manong Ted, sa halimbawa sa, um, kasi I witnessed this eh, dun sa Dapa, Siargao.
Ah, ah. Ah. Ah.
Ito po yung mga uh, women, uh, N G O-led o N G O-run na mga retailers, uh, retail stores. Meron po dyan isang uh, asosasyon ng mga kababaihan na sila po yung uh, na-accredit ano, na maging retailer.
Mm. Ah, hindi ito. Pero, pero, pero,
So, sari-sari po iyan, uh, Manong Ted.
okay, sige po. So, um, ma'am, ah, paano ang audit nito?
Paano po, uh, bibigyan ako ng card, no? Yung card na iyon, pupunta ako doon sa partner nyo retail outlet, then itatap yung card para magkaroon ng debit, no? Sa tatlong libong piso. So paano po auditing nito at masiguro na una, na yung pong uh, kinuha noong pong uh, benepisyaryo ay hindi binenta, hindi kinonvert into cash, mga ganong usapin po, and kung sakasakali po na totoo na may kinuha doon po talaga na item, kasi maaari pong, so sorry, hindi naman sa naghihinala ako, kasi maaari din na, oy, kuha ako dyan ng isang sako ng bigas kunwari, pero bigyan mo lang sa akin kalahati sa presyo sa cash, kasi, kasi ang gusto ko cash eh. Mang, mang, paano po ito, ma'am?
Okay.
Paano po dito ang auditing?
<laughs>
Mm.
Alright. Uh, unang-una po, uh, nabanggit ko kanina that there are nutrition education sessions na dapat pong attendan ng ating mga beneficiaries. Doon po sa nutrition education sessions na yun, tinuturuan po natin yung ating mga beneficiaries to prepare yung pong mura, masustansya, at masasarap na pagkain.
Mm-hmm.
Doon din po sa mga nutrition education sessions na yan, of course, we explain ano po ba yung kahalagahan ng paggamit nila, no?
Mm-mm-mm-mm. Mm.
At yung dun sa programa. Uh, when they do the redemption period, ito po yung namimili na sila ng mga food items. Meron pong food basket yon. Ito lang po yung mga uh, food items na allowed po silang i-purchase with their E B T card.
Okay. Mm.
Ano po iyan? Of course, fifty percent carbohydrates, thirty percent protein, twenty percent yung fat, oil, and dietary fiber.
Ah. Okay, okay, okay.
Hindi po sila allowed na bumili ng ibang mga food items na wala po doon sa ating menu.
Mm.
Doon po sa katanungan niyo, Manong Ted, paano natin tinitignan kung talaga po bang nagagamit nila?
Mm.
Of course, ginagamitan pa rin natin ito ng uh, case management. Ano po? Uh, yung ating mga personnel who are monitoring them, eh talaga namang uh, uh, binabantayan din yung ating mga partner beneficiaries.
Mm.
Yung doon naman po sa ating mga retailers, uh, meron yung uh, existing grievance redress mechanism ang ating pong programa.
Mm.
So kapag may mga complaints po, may mga reports, uh, yan po ay uh, tutugunan natin.
Okay.
Of course, uh, sa, uh, mag-undergo po yan ng, ng due process, there will be validation, et cetera.
Ah. Opo, sige po. Okay, sige.
Uh, kung halimbawa po na magkaroon ng uh, hindi maayos na uh, implementation, uh, i-review po natin, no, yung uh, accreditation, yung ating existing partnership with this uh, organization.
Mm. Okay. Sige po. Sige. So, opo, sige. Total ho naman ito po ay uh, ano no, ito ay uh, uh, on go, um, nag-pilot na, and then itong ho inyong programa, kami po inyong katuwang sa pagbabantay po dito. Salamat na marami po, Asec Irene, sa inyong pong panahon.
Maraming salamat din po, Manong Ted, sa pagkakataon na ibinahagi niyo po sa D S W D para tayo makapag-provide po ng information on the Walang Gutom Program.
Apo. Apo. Thank you.
Maraming salamat po. Magandang umaga.
Thank you, si Assistant Secretary Irene Dumlao.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.